Magandang buhay, narito naman tayo sa FAITH-ON, Kapulisan, Tinig ng Salita, Tinig ng Pag-asa. Sabi po sa James chapter 1 verse 22, "Be doers of the word and not hearers only, deluding yourselves." Ano ang mga salitang na natanggap mo ngayon? Para sa ating mga kapulisan, hindi lang ito basta utos o bilin, kundi paalala ng disiplina, tiwala at integridad. Paalala ng Diyos, hindi sapat na makinig lang sa Kanyang salita, kundi tanggapin ito at isabuhay. Sa gitna ng ingay ng mundo, mahalaga kung paano natin tinatanggap at isinasabuhay ang Kanyang salita upang maging gabay sa ating paglilingkod at pagtupad ng tungkulin. Sa panghuli, samahan ninyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan mo ang aming mga kapulisan. Nawa'y ang iyong salita ang maging lakas at gabay nila sa bawat operasyon, sa bawat desisyon, at sa bawat paglilingkod. Itanim mo sa kanila puso ang katapatan, tapang at malasakit upang maging tunay silang tagapagtanggol ng kapayapaan at katarungan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.